For today's vlog, tara samahan niyo kami sa aming destination.
Maag
Aga pa lang ay gumising na ako para mag-empake ng mga dadalhin naming gamit. Actually, niready ko na naman to kagabi pa para ilalagay ko na lang ngayon sa maleta.
At
Ayaw ko din kasi talaga na may makakalimutan kaya nire-ready ko maaga pa lang.
At
At ito nga't muntik nang hindi maisara.
But
Buti na lang din talaga maganda ang weather today.
Et
Ito at naghe-hello sa amin si Mister Sun.
Bag
Bago din kami umalis, minake sure ko na merong water ang mga grass heads.
Chef
Siyempre, hindi natin pwedeng pabayaan ang ating mga alaga.
Ga
Isang bag naman, dito ko nilagay yung iba pang gamit ng twins. Tapos ilang sweets at kutkutin.
Last
Last time na nag-post ako ng photo, akala nyo pauwi kami ng Philippines.
High Pero
Ay nako, sana nga. Pero today, meron tayong ibang pupuntahan.
Hinat
Hinatid na nga pala muna kami dito sa train station. At tingnan mo nga, parang kami lang halos yung tao dito.
Ex
Excited din ng twins kasi first time nilang makakasakay ng train.
Alam
Alam nyo naman, si Charlie and Chino, mahilig din talaga silang gumala.
Ala
Anyway, after few minutes, andito na nga yung tren.
At
At ito na nga at mag-i-start na ang aming journey.
Super
Super behave naman ng twins dito sa aming biyahe.
Nakat
Nakatingin lang silang dalawa dito sa labas ng mga madadaanan.
At
At wala ngang karekla-reklamo kasi alam nilang vacation mode sila ngayon.
Halos
Halos saglit lang kami dito tapos nilipat naman kami ng train.
At
Dito nga is more hagdan, more fun. Ilang steps talaga yung inakyat namin.
Lang But
Buti na lang din talaga ang twins ay G na G pa rin.
Nandito
Dito na nga kami ulit sa Birmingham.
At
At ito yung akala nyo is airport.
Pero
Pero ito is yung train station nga.
Meron
Meron nga din ditong malaking bull.
At
At nakatitig lang dyan si Charlie and Chino.
Pinag
Nagmamasdan talaga nila yung itsura.
At
At tingnan nyo naman kung gaano talaga kalaki yan.
Natat
Natatawa nga ako dito kasi nakatitig silang dalawa dyan pero ayaw nilang lumapit.
Parang
Parang medyo natatakot sila just in case na gumalaw.
Kaya
Kaya dito si Charlie, ayan, nilalayo si Chino kasi si Chino gusto niyang lumapit. Pero pinipigilan talaga siya ni Charlie.
May
Oras pa naman kaya dumaan muna kami ng M N S.
At
At ang gaganda nga ng kanilang mga flower dito, fresh na fresh. Bibili lang kami ng snack kasi hindi kami nakapag-breakfast kasi maaga nga kaming umalis. Kumuha lang ng sandwich yung daddy nila tapos ako kumuha ko nitong salad na merong hipon.
And
Then meron na din siyang kasamang drinks kaya nagbayad na din kami.
At
After nyan, dumiretso na kami dito sa aming train.
May
Oras kasi yung ticket at baka maiwanan pa nga kami.
At
At grabe, sobrang luwag. Halos kami lang din yung sakay dito.
Ang
Ganda din itong seat na nakuha namin kasi apatan siya na magkaharap.
So
Very comfy naman tong aming biyahe.
Habang
Habang nag-aantay din, dito kumain na kami.
Med
Medyo nagugutom na din kasi talaga kami kaya inopen ko na tong aking food.
At
At in fairness, masarap naman siya.
Diba
Diba? Ang sarap kumain habang ganito yung view na nakikita mo.
Ang
Twins, nakatingin lang ulit sila dito sa bintana.
Bas
Basta ako dito ay kakain lang.
Mahaba
Mahaba-haba nga din pala tong biyahe naming to.
Parang
Parang more than one hour din to.
Kaya
Kaya nag-relax-relax muna kami tapos ang twins parang inaantok.
Pero
Pero hindi talaga sila natulog kasi nanonood nga sila dito sa labas. Si Charlie naman lumipat kalapit ng kanyang daddy.
At
At finally, nandito na nga kami sa aming istasyon.
Med
Medyo na-hold pa kami dito kasi may kinakausap yung police sa loob ng train.
At
At ito na nga ang Aming destination. Sa mga susunod na araw, dito kami mag stay sa London.
Sa Mabilis
Bilis naman kaming nakarating at dito nga ay papunta naman kami sa aming hotel.
Mahirap.
Hirap kasi maggala ng maraming bag kaya iwan muna namin sa hotel. Tingnan nyo kasi sobrang dami talagang tao.
Marami.
Marami din talagang lakarin dito kaya minake sure ko na comfy yung dala naming shoes. Bago din kami makarating sa aming hotel, kailangan pa naming sumakay ng tube. Ito naman yung underground.
Ito So
So far, wala pa namang reklamo ang twins. Medyo naboboard lang sila kasi ang dami nga naming palipat-lipat.
Pero
Pero buti na lang meron kaming dalang sweets.
Sumakay
Sumakay na kami dito at in fairness, maluwag din talaga siya.
Siguro
Siguro kasi maaga pa din talaga. Malapit lang din naman yung hotel na binook ko and nasa center na din siya.
Kaya
Pagbaba namin ng tube, eh, madali na din kasi malapit na din siya sa station.
So
So, konting lakad na lang and abangan nyo na lang yan sa next video.